Samantala, sampu ang sugatan sa pagsabog ng isang tangke ng tubig sa Paranaque City. At dahil sa lakas ng impact ng pagsabog, ilang sasakyan din umano ang natangay ng tubig. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer. Sa video ito, kitang ilang katao na nagkukumhog tumakbo matapos biglang tumapo ng tubig mula sa isang gusali sa barangay Tampo, Paranaque City. Alas 9.30 gabi ng Sabado na mangyaring insidente sa kuha ng Barangay Tambo 101 Fire and Rescue, may kitang nawasak na tangke ng tubig sa rooftop ng gusali na kasalukuyang under construction ng loob. While we were eating, uh, may narinig kami ang explosion. Uh, okay. parang nga siyang, uh, siyang, ano, eh, sa sobrang lakas ng explosion, parang yung parang sum, may, may sumabog, hala na may sumabo na bomba or something. Eh. Mga after a few seconds, may second uh, explosion which was the transformer na pala. Mm-hmm. Kaya nagkaroon ng blackout just sa may Carino Avenue. Sa lakas ng sumabog na water tank, tinangay ang ilang malilit na sasakyan, gaya ng e-bike at motorsiklo. Nakita na namin yung water, rumaraga sa sa, ano, sa, sa, sa streets. O akala namin, akala ko, tsunami. <laughs> Kaya, ay, lakas ng tubig talaga. Like, since, ano pa, nag-spark pa yung mga kable doon sa poste nila, yung mga tao, sinabihan sinisigawan na namin na ano, lumayo sa tubig. Nasugatan ng may sampung individual matapos mabagsakan ng debris. Pero isa sa nagtamo ng sugat ay hindi na nagpadala pa sa ospital. Karamihan sa mga nasugatan ay naglalakad sa daan, nagbamaneho ng e-bike, naghihintay na masasakyan at construction worker. Sinagot umano ng pamuno ng gusali ang medical bills ng mga nasugatan. Naibalik din naman ang kuryente sa lugar matapos ang dalawang oras. Patuloy ang sinasagawang investigasyon ng otoridad sa naturang insidente. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.